Morning mga boss. Bili muna tayo ng pangrekado sa kalderetang kambing. May nagbigay kasi ng kambing. Bili na rin pala ako ng gatas. Ano yung mga gatas dito? Ang gatas. Bili na rin pala ako ng gatas mga boss. May daanan ko na lang. Ito paste. Ito yung tomato sauce ha. Saan yung tomato sauce dito?
Pares lang naman yan.
Wala na yung tomato sauce. Tomato paste na lang.
Pares lang yan, tomato paste lang tomato paste.
Meron namang kaldereta mix eh. Gulay.
Hindi na lang, gulay.
Oh.
Lalagyan lang natin ng konti nito.
Ito tomato sauce oh, nakalata.
Ayoko niyan.
5 real.
Ito may maliit to.
Ito mga nakalata oh.
Ito magkano to?
Eh, 5 real ito malaki. Di mura lang yan. Parehas lang naman luna.
Yan na lang siguro.
<clears throat> Tsaka yung gulay.
Ha?
Gulay.
Gulay? Paano itong gulay dito? Doon sa, ano? Bukas naman yung ano, manggalot eh. Ano lang naman, bisbis lang naman sa kakaan, ano eh. Patatas. Bakit? Ito ba? Ay, saan lang?
Ayan, patatas lang naman. Tsaka mayroon dun carrots eh. May sili pa nga dun eh. Dalawa lang.
Dalawa nga malaki.
Ito, ang ganda oh.
Okay.
Ang lalaki ah. Ayun, bell pepper oh, yung green. Yan na lang.
Bukulubot na eh.
Ayun oh, yung green dun oh. Ayaw mo ng green?
Mas masarap din kasi meron ganito eh. Isang maliit lang nito sana eh.
Ito.
Kulubot eh.
Wala na, sira na.
Isang maliit saka isang maliit na green eh.
Ayun oh, yung ano. Yan. Yan, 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 yan. Ulubot na.
Ano, puro kalabo?
ये सही कर देना, ठीक करने का।
Ah,
Ah, pwede niyan. Tsaka ito. Okay.
O sa likam.
Bili na rin lang tayo ng gatas mga boss. Dati 27 real lang ito, naging 34 na siya. 1.8 kilogram. Oh, sige mga boss, salamat.